Hi, B! Kain po tayo. Kumakain po ako ngayon ng tuyo at saka, ang tawag dito, tortang talong. Ayan, ang sarap niyan. At meron akong hot sauce kasi mahilig talaga ako sa maanghang. At saka, syempre, di mawala ang toyo at saka suka at saka may sili. Sili pa rin, di ba? Kain tayo. Ang sarap kumain. Ako lang mag-isa ngayon dito sa bahay kasi si Daddy nasa India. Si Ankush ay nasa trabaho. So, ako lang. Naboboard ako eh. Actually, dapat hindi na ako kakain kasi magpa-fasting na sana ako. Pero, okay lang. Wala naman akong pasok bukas, off ko. So, kumain ako. Nagugutom kasi ako. Ang sarap ng dilis. Wala pa rin akong rice eh. Sorry. No rice. Ayan. Ang sarap ng dilis. Favorite ko to. Ang sarap. Habang kumakain ako, nanonood ako ng TVJ. Ang saya. Tuwang-tuwa ako dun. Isang talong lang niluto ko. Kasi ako lang naman mag-isa. Actually, favorite nila to. Si Ankush, favorite niya itong tortang talang. Actually din, nagkikrib ako ng siomai. Kaso, sorry. Malayo kasi dito bilihan ng siomai. Ang gusto ko kasi ng siomai ay yung Master Siomai. Sa Burjuman Mall pa kasi yun siya ng mga nabibili at saka kailangan ko mag-metro. Actually, ako nang actually. Malapit lang yan sa istasyon pero gabi na din, tsaka di ako papayagan ng isa lumabas. Kaya sabi ko, kaysa gumastos ako, tama nga din naman. May pagkain na may mga stock naman ikaw. Nagluto na lang ako kahit tinatamad ako kasi nagugutom na ako eh. Kasi kanina yung kain ko ay club sandwich lang. Kumain kami kanina, nag-snack. Hindi pala sapat. Dilis. Okay. Ang sarap. Nabili namin to sa market. Dito, sa Dubai, nakakabili ka lahat ng klaseng pagkain ng Pilipino kaya hindi mo rin mamimiss yung pagkain sa Pilipinas. Kasi lahat ng klaseng pagkain na nakakain na ako, nabibili na dito. Medyo mahal lang syempre, pero kung nagkikrib ka, pikit mata ka na lang. Yan.
Kinakain ko pala yung sili. Ayan. Sarap. Sabi ko, gusto ko pumunta ng Western, gusto ko pumunta dun. Kaso nga lang, tinatamad din ako maglakad kasi ang init-init dito. Kaya, magluto na lang ako. Total, hindi pa naman ako inaantok man. Siguro matutulog ako nito mga 2 or 3 kasi off ko bukas. Manonood ako ng Korean. Kaya, ito na. Ang hirap magpang umaga sa trabaho. Nahirapan ako bumangon. Kasi, may ano talaga ako, panggabi talaga akong tao. Naubos na yung talong ko. Puro itlog na lang. Dapat kasi mag-scramble egg lang ako kaso sabi ko, naboboard ako puro itlog lang. Sakto, mayroon pa ako isang talong. So, niluto ko na. Chili. Ayan. Healthy.
Crispy ba? Crispy?
Sarap. Hot sauce pa rin. Ang hilig ko sa... Para kasi yung pag walang anghang yung kinakain ko, parang ang boring. Kaya, nag-ano pa rin ako, naghahanap pa rin ako ng anghang. Satisfied ako. Kaso yung craving ko pa rin ng siomai. Favorite ko kasi siomai. Tapos maraming garlic. Sarap. Maybe one of this week, kakain talaga ako siomai. Magkapares na kami ng schedule ni Ankush, kaya mga kagala na kami. Ngayon kasi, kung 10 to 6 siya, 10 ng gabi ang pasok niya, 6 ang uwi niya. So, yung kanyang life, umiikot lang, bahay, trabaho, bahay, trabaho. Di kami nakakalabas kasi matutulog siya sa araw, tapos yung gabi pasok niya. Ang sarap. Parang nadami atang naluto kong ano. Imagine, dili sinawsaw ko sa toyo at saka suka. Ano ba yan? Ano bang klaseng trip to? Tapos may hot sauce pa.
Ang daming kamatis also. Mahilig ako sa kamatis at saka sibuyas. Si Ankush hindi siya mahilig sa sibuyas. Ayaw niya. Yun ang Indian na ayaw niya ng sibuyas, ayaw niya ng bawang, ayaw ng luya. Kaya pag nagluluto ako, ang ginagawa ko, tinatadtad ko siya ng maliliit para hindi niya napapaghalatan. Kasi pag nanguya niya, nawawalan siya ng gana kumain. Tapos tatanungin niya ako, nilagyan mo ba ng sibuyas yun?
Baby tilapia. Wow! Tilapia rin.
Kaya, pag nagluluto ako, tinatadtad ko ng maigi.
Ulam nyo na ngayon, Nay. Ilan po kayo
Guys, ubos na. Dilis na lang. Di ko maubos ata yung dilis kasi ang dami naluto.
Tatlong pamilya po kayo rito.
Nahiya ako. Pero okay lang. Nangahiya ako doon kasi sa kusina, nagluto ako ng tuyo. Pero okay lang, bakit ba? Di naman ako maarte din pag nagluluto sila ng pagkain, di man ako nagreklamo.
Walang pambiling sabaw.
Kasi pagkain naman to.
Sabaw sinaing.
Di ba?
Pwede na yung tiyaga-tiyaga. Eh, tasa, bigyan natin si nanay.
Pambili na sabaw.
Pambili na sabaw. Hindi po.
Minsan kasi pag puro itlog lang, nalalansahan ako sa itlog. Kaya buti na lang talaga may sibuyas, kamatis ako.
Pakiabot na lang yan. Ayan. Ay, ano po?
Ayan. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Siguro magba-vlog ako sa yung Ready With Me. Bye-bye!